Gamitan natin ng butane gas torch. Ito ang tawag dyan guys, para mayangat yung ano, P V C para mabaluktot natin. Kaya yan, samahan niyo ako.
Hi guys, kumusta naman tayo dyan? Good morning. So, panibagong vlog. Bali, ang gagawin natin ay tubero naman tayo guys. Bali, magkakabit tayo ng daanan ng tubig. So, ito, yung ano natin, nandyan yung yung hose, yung P V C, tapos idadaan natin dito guys. Dito. Bubutasan natin dito. So yun guys, at wait nyo lang. Kita-kits tayo maya maya. So yun guys, medyo madilim. At maglalagay na tayo ng ano. Maglalagay tayo ng elbow. Ito, nakikita nyo ba? Yan. So, lalagay tayo ng elbow dito. Ito guys. Nakikita nyo. Ayan. Ito yung elbow na. So yun. Maya-maya lang tayo guys at puputol muna tayo yung P V C.
So yun guys, at pasensya na kayo, medyo madilim yung una natin pagkabit dahil nasa loob talaga ng kisame. So yan, putol tayo ng ano dito, P V C para maipasok na natin dito sa bubutasan natin ano, para doon naman tayo.
So wait lang guys at magbubutas lang tayo dito. So bubutasan lang tayo dyan sa tabi ng ano kung saan siya dadaan. So wait lang guys, kunin lang natin yung machine. Tapos dyan guys, so dyan natin ipapasok yung pan, try natin kung pwede. Pag pumasok, ayos na yan. So yun, akyat tayo sa taas. At
At maglalagay na po tayo ng ano, yung elbow, pipix na natin. So akyat muna tayo.
oh, pasensya na yung video natin. Kasi ano natin, medyo madilim. So yun. At eh, lagyan ko muna ng ano guys, ng pandikit. Pasensya na kayo kasi madilim. So labas na tayo guys, sa labas. Sa labas naman tayo. Ito na, ilagay na natin to.
So dito kasi natin Dinaan guys dito sa may malapit din sa kisame. Sinama natin dito sa may mga ano ng mga aircon dito. Tsaka ito, pinuputol ko na rin yung ano para malagyan natin ng elbow. Diretso dun sa gitna. So samahan niyo ako guys. At pasensya na kayo at medyo ano yung video natin, medyo madilim kasi nasa ano tayo sa may madilim. Ayan, lagyan na natin ng pandikit at pagdugtungin na rin natin to para mabilis matapos, diba? Pag nalagyan mo na ganyan, dugtong mo na lang at hintayin mo na lang na matuyo ng konti. Then ayan, pwede na yan, bitawan mo na.
Dugtong natin guys, di ba? Ayos, tapos na. Tong Totang! Nagkakiwo.
这个啊，有那个，好厉害，eight 对吧？
Niso six. O si six ma?
我是 six 的。
Yung six eh. One ton. Ha? Sa baba. Nasa taas, ayan o. Yan, dito. Tatali natin yan ngayon. So, yun. Diba? Yan dyan. Oh. Good job.
Ayan guys, kailangan natin gamitin ng butane gas torque para mabaluktot natin itong P V C na to, para hindi natin kailangan magputol-putol pa dyan kasi hindi naman parang J kasi ang ano niya dun guys. Pa-curve talaga dyan na kung hindi na kailangan ng mga elbow-elbow doon. At least meron naman tayong gamit na butane para uminit. Ito last na to na putol at ilalagay na natin ng elbow dito para yung ginawa natin ano guys, yung pinaano natin ng butane gas torque, yung pinalambot natin, dito natin idudugtong. Paglagay natin ng elbow, saka natin ilalagay yung ano, yung pinainit natin. So yun, at matatapos na rin tayo dito guys.
Tutang.
Wait nyo lang para yan, samahan niyo ako guys.
Nag-ilaw kayo.
Ayan guys, diba? Oh, ayun na. Hmm. Okay. Thank you. Tapos na guys. Ayan guys, diba? Oh, ayun na. Hmm. Okay. Thank you. Tapos na guys.
Ayan. Ayos.